Tingnan nyo ang kanilang mga nahuli. Ayan, nahuli ko. Saka itong iba, iniihaw na. Ah, walang ya. Patingin daw huli, oh. Walang ya na. Oh, wee. Ah, huli ni paring Allen, oh. Aba, jackpot, oh. Yon, magandang gabi mga idol. Ito na naman kami. Kami magna-night fishing nila paring Clifford. Eh, ayan si Bayaw, oh. Bago lente niya. Pakita mo lente. Pakita mo, ilapit mo rito. Pakita mo lente. Ah, walang niya. Oh, tuwang-tuwa man, oh.
Sana all.
<laughs> Si paring Clifford, paring Allen. Ayan, oh. Aba, walang yan. Tayo pala tayo.
Lima yan.
Oh, update namin kayo mga idol pagka marami tayong mahuli. Oh, sana yung makadami tayo. Kami magbabiyahe na mga idol. Mamaya lang uli.
Hindi, ayos na yan.
Ayun mga idol, dumaan nga muna pala tayo ng 7-Eleven at wala nga pala tayong baong tubig. Yan. Update ko lang po kayo kasi wala akong dalang GoPro. Eh, nakalimutan ko magdala eh. Oh, ayun, magandang gabi mga idol. Kami umahon na ng bahagyang konti. Kami nag-iihaw, oh.
Kita ba?
Oh, yan. Yan, oh, naihaw na ni paring Clifford yung iba. Ayan, si paring Clifford, oh. Yee! Ay, nahuli ko, oh. Kakunti lang. Ayun yung dalawa, oh. Ayun yung dalawa. Oh. Hindi nagpapaawat, oh. Hee! Ah. Oh, lang yo. Kitang-kita yung huli, oh. <laughs> Yun, si Ariel yun, oh, si pare Allen.
Ariel.
Si Ariel. Yun, si pare Allen.
Napakainit naman to.
Ah. Ayun mga idol, ito na dali ko, oh. May dalag. Dalawang dalag. Mga ilang pirasong tilapia. Ayun. Shoutout nga pala kala Kuya North TV. Na sa mga gusto sumama sa amin sa adventure namin, sumama na kayo kung gusto nyo. Nang malaman nyo kung sarap at pagod. Ah, si paring Clifford, oh, tamang ihaw lang, oh. Hee. Oh, ah, napakaigi niyan. Kain na naman matindi mamaya yan.
Huwag nyo lang gamitin yung ilaw para di malaman.
So yun mga idol, kami magkakainan na muna.
Yan, yan. Sandal mo.
Paring Clifford, si paring Allen. Si Bayaw, oh. Oh, may dahon pa sa ulo.
Plastic. Pinarikit ko. Wala bang dahon?
Yan, tamang kain mga idol.
Ito pala yung mga dahon.
Oh, ayan na nga mga idol, oh. Aahon na sila Ariel at si paring Allen. Ah, tingnan nyo ang kanilang mga nahuli. Ayan, nahuli ko. Oh. Saka itong iba iniihaw na. Ah, walang ya. Patingin daw huli, oh. Walang yan, oh. Oh, wee. Ah, huli ni paring Allen, oh. Aba, jackpot, oh. <laughs> Oh, may nasa pana pa yan, oh. Ah, walang ya, ipon na ipon na yan, oh. <laughs> Ah, huli ni Bayaw, oh. Ah, walang yan, oh.
May pagong.
Ah, ay, putang ina ka.
Agad ka niyan.
Oh. Aba, may pagong pa, oh. O yun mga idol, kami nga pala ay magkakainan muna, magre-ready na kami ng aming kakainin mga idol. Ayan. Ay, si paring Tepo nagre-ready na ng aming kakainin mga idol. O yun mga idol, eh kami nakauwi na. So ayan, bali pinaparte na namin ang aming mga nahuli. Ayan, oh. Medyo madami-dami din nating nahuli mga idol. At syempre, kung bago ka sa aming channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang update sa aming gagawing video. Yun mga idol, maraming salamat. Dulo kuya. Ayan na nga, pinaparte na. Okay, uho mo. Ay, pare, putulin mo na yan. Yan. Wow, may pagong pa oh. Aba, ang dami rin yan pare. Aba, tiba-tiba din oh.